Welcome po muli dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Sa video na ito, gusto ko pong share sa inyo ang ilang uh, latest illegal activities na maaaring mabiktima po ang mga kababayan nating uh, mga tourist po dito sa Japan at mga baguhan pa lamang na maninirahan. Kung tourist po kayo or family visit visa ang uh, purpose sa pagpunta ng Japan, ay very important po na malaman nyo po ang mga bagay nito para maging safe ang pamamasyal po ninyo dito sa Japan at huwag pong maging biktima sa dumaraming mga illegal activity nito. So watch this short video po uh, para po sa inyong awareness. So number one in the list po na dapat nyong malaman ay ang dumaraming cases ng mga nakawan sa loob po sa loob pa lamang po ng plane na maaaring uh, sasakyan nyo po papunta ng Japan. Sa ngayon, maraming nahuhuling mga magnanakaw ng uh, uh, gamit po uh, ng ibang pasahero, lalo na daw yung mga papunta sa Narita Airport. Ang mga ito ay minsan in tandem po sila nagsasagawa ng kanilang uh, pagnanakaw. So kapag namarkahan na, na nila ang isang target po, hinihintay nilang tumayo ito para po umalis sa kanilang upuan at doon nila gagawin yung pagnanakaw ng mga gamit o ilang uh, mahalagang bagay po ng isang pasahero. So upang hindi kayo mabiktima ng mga magnanakaw nito, better na huwag niyo pong ihiwalay sa katawan ninyo ang mga mamahaling uh, uh, gamit po ninyo, lalo na kung mag-isa lamang po kayo, solo traveler po kayo. Huwag din po ninyo, uh, huwag po kayong matutulog as possible uh, since mga four hours lang naman ang uh, biyahe mula uh, Pilipinas papunta ng Japan. Okay? Kasi kapag halimbawa nasa lisihan kanyan, uh, umalis kayo, tumayo kayo sa inyong upuan para halimbawa mag-toilet, then baka doon po makuha ang mga ilang mamahaling gamit po ninyo. So mag-ingat po kayo sa loob pa lamang po ng air, airplane at wag na wag nyo pong uh, iwanan lang basta-basta yung mga gamit po ninyo, lalo na kung kayo nga po ay solo traveler. Okay? So the second one ay tungkol naman po sa mga dumaraming mandurukot po sa loob ng train at sa loob mismo ng mga train station. So actually, ang mga mandurukot po dito sa Japan ay matagal na pong existing at marami na din pong mga nahuhuli. Pero recently, lalong dumarami ito dahil hindi lang mga Japanese kundi pati mga foreigner na mandurukot ay nakapasok na din po sa Japan. Kaya kung kayo ay sasakay po ng train, uh, maging bullet train man, maging alert po kayo lalo na during rush hour at kung congested po ang train na sasakyan po ninyo. Ilagay po ninyo ang mga wallet nyo sa harapan po ng mga pocket ninyo or bag at ilagay mismo sa harapan ninyo at huwag po sa likuran. So maging ang inyong mga smartphone po ay ganun din, no? Huwag nyo pong ilalagay sa likuran, sa uh, bulsa ng inyong mga pantalon o any pocket na nasa likuran po ninyo.
Dahil po sa dumaraming mandurukot sa ngayon, uh, lalo na sa mga major city like uh, Tokyo at Osaka po, merong mga pulis na nakasuot po in ca- casual wear lang na, na nagpapatrol at magmomonitor po sa loob ng mga train station at maging po sa loob ng mga mismo ng train na tumatakbo po. Kaya kung kayo po ay may planong uh, magnakaw o magdukot po, uh, be aware about this dahil maaring mahuli kayo on the spot. At kung hindi man, mara, maaring makunan po kayo sa, sa uh, ng mga C C T V po. So marami pong C C T V sa loob ng uh, train station at maging sa mga sa loob din po ng mga train station ay meron na po rin silang mga inilagay na C C T V. So kung naging halimbawa ugali nyo ng magnakaw sa Pilipinas, wag na, uh, na wag nyo sigurong gawin yan dito sa Japan at malaki po yung possibility na mahuli po kayo on the spot. Okay? Then the next one po ay tungkol naman sa mga uh, illegal taxi service, no? So ito po ay mga yung hatid sundo services po. So kung kayo ay magtutour in group or family, so probably para maging easy yung or maging smooth po yung uh, travel po ninyo, probably kukuha po kayo ng mga hatid sundo service. So make sure na yung uh, magbibigay sa inyo ng ganitong service o yung nag-offer po, nag-offer po sa inyo ng ganitong service ay merong sapat na permit like uh, taxi service po, dahil kung hindi po, maaring mahuli ang taong nakausap nyo na maghatid po at susundo sa inyo sa airport. So recently, dumarami po ang mga nagsasagawa ng ganitong service at kadalasan ay mga foreigner din po ang gumagawa nila nito bilang uh, sideline nga po nila. So nag-offer sila ng mga ganitong services sa mga S N S at kadalasan din ay wala silang valid permit para gawin yung paghatid sundo po. Okay? Ang ganitong service po ay usually mga taxi lang po ang gumagawa at dahil sa dumaraming uh, uh, tao na gumagawa ng ganitong illegal activity, nawawalan o naagawan po sila ng customer, kung kaya't naghihigpit din po ang mga pulis sa pagmonitor sa airport. Okay? So in case na mahuli po ang service o yung taong nag-offer po sa inyo ng ganitong service, maaring pati kayo ay madamay at maaring maubos din po ang inyong oras sa pakikipag-cooperate sa investigation ng mga pulis. So be aware po tungkol dito at huwag uh, basta-basta kukuha ng ganitong service ng walang kaukulang permit. So kung halimbawa may nakausap kayo sa any S N S platform po, make sure tanungin nyo po sila kung mayroon silang valid permit para po magsagawa ng hatid sundo po sa airport. Okay? So punta tayo sa next na one, it's, uh, and it's about sa mga fake brand items po.
So ang susunod naman po ay dapat na, na maging aware nga po kayo ay tungkol sa mga dumaraming mga seller po ng mga fake brand items. So ito ay hindi lamang sa mga online seller nangyayari, pati na din po sa mga actual store. So since kilala ang Japan sa pagiging safe, maaaring maging kampante kayo at tiwalang tiwala ng lahat ng mabibili nyo dito ay lahat ay authentic at wala pong mga peke. Pero recently, dumarami po ang mga seller ng mga fake brand items, lalo na yung mga second-hand items po. Kaya kung mahilig kayo sa mga branded items at planong bumili dito sa Japan, lalo na yung, uh, yung mga second-hand or used item na, be aware po sa mga ganitong illegal activity at baka uh, isa kayo sa mabiktima. Uh, doon kayo makabili sa mga uh, store na yun nga nagbebenta po ng mga fake brand items. So kung may sapat kayong perang dala, I recommend na bumili lamang po kayo sa mga official outlet store ng mga brand items na to para yon makakonsider ma, uh, masigurado nyo pong uh, talagang authentic at original po yung mabibili nyo pong product. Okay? Then, ang susunod na po, the last one is ang mga overbilling problem or overpricing na dumarami din po sa ngayon uh, dito po sa Japan. So, ayon po sa data ng mga kinaukulan, uh, isa po sa bawat limang foreigner tourist ay nabibiktima din ng mga ganitong uh, illegal activity po, yung overpricing or overbilling na ginagawa ng ilang manlolokong uh, business owner po dito sa Japan. So, marami mga Uh, business owner po na sinasamantala din po sa ngayon ang over-tourism dito po sa Japan para kumita po ng malaki, kaya ginagawa nila ito. So usually daw ang mga gumagawa nito ay mga nasa night entertainment business po. So kung mahilig kayo sa mga bar and club, gustong uh, pumunta dito para ma-experience nyo kung yung, uh, ano yung nightlife dito po sa Japan, uh, maranasan yung mga adult services nila. So mag-ingat po kayo at baka mabiktima kayo, lalo na kung kayo ay malalasing at mag-isa lamang po na yun nga nagha-happening po. Okay? So better siguro no, yun nga uh, mamasyal lang kayo sa gabi at wag siguro kayo pumunta sa mga club or bar na mag-isa lamang. So kung may kasama siguro kayo, make sure na hindi kayo malalasing ng uh, sobra-sobra dahil pag uh, yun nga nalasing kayo, malaki ang possibility na doon po kayo maloloko. Okay? So that's it po. I hope uh, yan po ang ilan sa mga common na mga illegal activity na nababalita sa ngayon kung saan ang mga nabibiktima po, nabibiktima nga po ay mga tourists or mga short stay ng mga foreigner dito po sa Japan.
Kung pupunta po kayo dito sa Japan, uh, tanggalin, tanggalin nyo na po sa isipan nyo na it is safe in Japan dahil in reality, marami din po mga gina-, gumagawang mga uh, katulad nitong mga illegal activities nito. So kung di kayo magiging aware, maaaring isa po kayo sa mga mabibiktima po nila. So please share this video po sa mga kakilala nyo, family or friends na may plano pong mag-travel dito sa Japan in the near future po. So again, thank you very much po sa pakikinig.